So ito guys, may pinakamarami nating alagang baboy dito. Yung kasagsagan natin guys is umabot nga ng uh, forty plus, halos forty-five heads yung naalagaan natin dito. Kasama na guys yung mga inahin natin. Pero sa ngayon guys, talagang ano, zero alaga muna talaga tayo guys dahil talagang hindi kayang mag-profit sa negosyo ng pagbababuyan. Pero mahal natin guys yung industriya na to at talagang gusto natin guys na makabalik. Gusto natin magsimula ulit at bumalik ulit. So, ang problema lang guys is uh, yung confidence factor, hindi pa natin guys maramdaman sa ngayon. Ang hirap guys ipaliwanag dun sa mga baguhan na hindi pa nakakapag-alaga ng baboy at dun sa mga nag-aalaga naman ng baboy. So, i-continue nyo lang yan kung <clears throat> confident kayo at nababawi nyo naman guys yung uh, gastos ninyo. Uh, namimiss ko lang guys yung uh, mga alagang baboy, yung tunog nila, yung pakakainin mo sila. At kapag nakita mo guys na medyo maganda na guys yung katawan nila, ay talagang ma-inspire ka at lalo kang gaganahan guys sa pag-aalaga ng baboy. So doon sa mga katropa natin na nagtatanong, right time na ba na pumasok sa negosyo ng pagbabuyan ngayon? So last month lang guys na kausap natin si Doc Teng ng uh, um, uh, Bida Bit. Ayan, so isa sa pinakakilalang uh, magbababoy dito sa Pilipinas. Pero sabi niya, uh, ang dapat na gawin ng mga magbababoy is uh, kung talagang ganito kababa yung pricing, hindi rin nila guys masabi kung tataas ba yung presyuhan guys ng baboy. Ang tanging talagang nakuha lang natin na maganda-gandang information is kung talagang hindi pa kaya uh, na maitaas yung presyo guys ng baboy is uh, mag-downsizing, wag uh, magsara, wag mag full blast na empty na katulad nitong ginawa ko. Uh, doon sa sinabi niya guys, uh, doon sa mga ibang mga magbababoy na nagbabala kung titigil na ba kayo. So <clears throat> downsizing lang kayo guys. Kasi nga alam naman natin guys sa panahon ngayon, sa sitwasyon ngayon, napakarami nating mga katropa yung nadala. <clears throat> Ayaw nang mag-alaga, stop na muna. So sa atin totally stop talaga yung ginawa natin dahil yung panahon guys ng February, talagang nakita natin guys na uh, end ng February yun guys, talagang downtrend na guys yung presyo ng uh, baboy. At eto nga guys, hanggang ngayon September na, 'di ba? September one. Eto pa rin yung kasagsagan guys ng pricing na mababa.
Uh, hoping tayo guys na tumaas. Uh, base dun sa napag-usapan namin dun sa uh, Bicol Agri Summit is uh, yung mga na-interview ko, sabi nila mag-downsizing lang kayo para at least, uh, syempre marami ang cycle ng baboy, sabi nila is uh, kailangan maka five years ka sa industry para talagang ma-full benefits ka, uh, full factor benefits ka sa pwedeng maging profit sa baboy. Doon guys, kapag binawasan mo guys yung uh, hindi mo kayang magpakain sa taas ng presyo ng baboy, hindi ka naman makakuha guys ng resulta na magpa-profit ka. So downsizing guys yung gawin mo. So konti lang yung alagaan mo para in times na dumating yung time na mataas na naman ang presyo ng baboy, madali ka guys makakabalik. Pero sa atin guys, ang bagong strategy natin is instead na may sarili tayo guys inahin, is uh, puro fattener fattener na lang muna tayo. Ayan, kaya since yung strategy natin na fattener fattener is hindi rin tayo maka-benefit, kaya talagang ang hirap pa rin bumalik guys. So doon naman sa mga nag-aalaga ng mga inahing baboy, so mas okay sa inyo kasi may leverage kayo guys na kahit na medyo mababa guys yung presyuhan is okay pa rin, kaya nyo pa rin bumawi kasi nanggaling na sa piggery ninyo yung mga piglets. Uh, instead na magbabayad pa kayo ng three five o uh, four thousand, five thousand, hindi na kasi galing na yan sa babuyan ninyo. Kumbaga yung kita ninyo is talagang kaya nyo ng at least maipasok kahit papano, kahit konti. So dun sa mga katropa natin na tuloy-tuloy pa rin sa negosyo ng pagbababoyan, so sa akin guys, good luck. At saka wish ko na lalo pang umasenso, umunlad ang inyong uh, negosyo. So abangan nyo mga katropa, may bago tayong business na binuksan dyan sa bayan ng Goa. <clears throat> Simple lang itong business na to, pero uh, profitable naman siya guys. At saka nakikita natin yung ano, yung benefits hindi lang sa sarili natin kundi sa ibang tao na natutulungan natin. So ikukwento ko yan sa inyo sa mga susunod natin na vlog guys. Ayan, nakapagsimula na tayo actually halos uh, more than one week nang nagra-run yung business. Tapos uh, nakapagbigay na rin tayo guys ng tulong sa mga katropa natin at i-share natin, i-discuss natin yan sa inyo kung paano ba gumagalaw at gumagana yung negosyo na yan na uh, nagbe-benefit ka bilang ikaw, bilang sa sarili mo, at the same time nakakatulong ka dun sa mga ibang tao na walang trabaho, lalong-lalo na yung medyo nasa laylayan, nasa baba. Ayun. So eto guys, tanong ng marami, kung magsisimula ba sa pag-aalaga ng baboy ngayon, magkano na ba yung pwede natin guys gastusin? At ilang baboy ba ang dapat alagaan? So usually guys, kapag nag-alaga ka ng baboy, lalong-lalo na uh, gusto mo talagang mag-profit, kapag fattener guys yung aalagaan mo, minimum ten talaga dapat yung alagaan mo. Kaya lang guys, i-make sure lang natin na kung mag-aalaga tayo guys is yung Pricing guys ng baboy lagi nating i-monitor, tingnan kasi guys dyan nakadepende kung kikita tayo o hindi. At bago tayo guys pumasok, i-compute muna natin guys, mag-aral muna tayo ng analysis kung paano ba pagaganahin at sa bandang huli kikita at kikita tayo sa negosyo ng pagbabuyan. Dahil kailangan natin guys computein yung pakain sa baboy, kailangan natin computein yung bayad natin sa tao, electric, water, vitamins, bakuna, at kung ano-ano pa na kailangan guys ng baboy. Dahil sa panahon ngayon guys, hindi na pwede yung aalagaan mo lang, ilagay mo lang sa kulungan, painumin ng tubig, pakainin, tapos na. Kailangan guys lagi mong tutukan ang iyong baboy dahil pabago-bago yung panahon, biglang init, biglang ulan. Importante yan. So, computein mo lahat guys ng gastos mo base sa computation natin, kung pati labor cost isasama natin, eh maaari guys pumalo na ng twelve thousand to thirteen thousand para mapalaki natin ang ating mga alagang baboy ng medyo maganda-gandang timbang, at least mga hundred kilos. Pero guys, ingat-ingat lang tayo at i-make sure natin na pasok sa budget yung uh, pag-aalaga natin ng baboy. Kasi maraming mga katropa guys nag-aalaga ng baboy, hindi nila anticipated yung uh, gastos. Akala nila pagbili ng sampung biik, okay na yon. Tapos paunti-unti lang yung pagbili guys ng, uh, <clears throat> ng, ng pambahog o pakain. Ang feeds ngayon guys, napakamahal at alam naman natin guys, hindi biro. Kaya importante guys na may pangtustos tayo dahil pag hindi guys, ang mangyayari dyan, may ibebenta natin guys sa mas maaga, mas mababang timbang ang ating mga alagang baboy. Hindi na natin guys makukuha yung resulta, yung tamang weight na gusto natin. Kasi paano nga ba naman natin mahihintay pa ang tamang weight ng uh, baboy? Usually nagiging sixty kilos, fifty kilos, benta na kasi wala nang pambahog. So yun yung isa guys sa mga nagiging problema ng mga backyard hog raiser. Kasi guys, kung sampung baboy ang aalagaan mo, <clears throat> kailangan mo guys at least hundred K to hundred thirty K ang dapat mong ilaang puhunan para mapalaki mo yung mga alaga mo. Kasama na dyan guys yung puhunan sa uh, piglets na bibilhin mo. Ayan. So, doon sa piglets guys na bibilhin mo para at least uh, tiyak sigurado ka na mapapalaki mo yung mga alaga mo. So, wish natin guys na makabalik na tayo guys dito sa negosyo ng pagbababuyan. Ayan. So, na-miss ko na tong uh, piggery natin at uh, hoping na magbago na guys yung presyo guys ng baboy para at least uh, tuluyan na, mabuo na naman ulit natin tong uh, nasimulan na nating negosyo. So sa atin naman guys, isa, hindi naman natin kino-close talaga yung door dito. Nagkataon lang talaga guys na kahit sinong magaling na na negosyante. Uh, talagang mapapaisip kung itutuloy ba o ano bang mangyayari. Kahit nga guys, doon sa mga katropa natin na talagang mga sikat, mga kilala na, mga commercial hog raiser na, eh talagang minsan talagang ano, nagpo-post pa sila na talagang kailangan na nilang ibenta yung kanilang mga alagang baboy. Uh, talagang downsizing talaga yung ginagawa nila dahil nga dito sa pricing ngayon na hindi natin maintindihan kung uh, ano ba talaga yung nagiging dahilan ng hindi mabago yung presyo at maitama. Dapat guys, ang current market price guys ng baboy ngayon is minimum na yung one hundred seventy para masabi natin na kikita yung mga katropa natin, yung tayo na mga nag-aalaga ng baboy. Kasi guys, sa presyohan na one twenty, one thirty, maaaring mag-negative one thousand o two thousand five hundred hanggang three K ka pa uh, kung kukumpyutin mo lahat yung dapat na gastusin sa pag-aalaga guys ng isang baboy. So sabi nila, ang pag-aalaga guys ng baboy ay parang ano, <clears throat> parang laban lang. Kailangan guys, uh, malakas yung loob mo, matibay ang dibdib mo, at malalim ang bulsa mo. Dahil kung hindi, talagang tiyak uh, magagasgas ang bulsa mo, sasakit ang dibdib mo, at sasakit ang ulo mo. So ganyan guys yung pagbababuyan ngayon. So hindi naman guys masama na huminto muna pansamantala, pero sa atin naman guys, ang paghinto natin ay may dahilan. Uh, gusto natin guys bumalik, kaya lang sa ngayon hindi pa guys practical dahil yung presyuhan guys na one twenty, one thirty, <clears throat> kahit anong computation yung gawin natin, hindi natin guys kayang paikutin, hindi natin kayang maipasok na kikita tayo. Dapat guys kung mag one seventy, at least yan masasabi natin sa sarili natin, okay okay na. Pwede na talaga tayong bumalik, pwede na tayo guys magpatuloy, pwede na tayong mag-alaga. Sana guys dumating yung panahon na yun at sana mas early pa para at least makabalik na tayo ng tuluyan dito sa negosyo at industriya na mahal natin. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may